Team, ano laman ng belt bag mo?
Ha?
Hmm.
Laman na belt bag ko? Ah, ito.
Ah.
Yan. Ang laman ng belt bag ko, yan, wallet, yung mga I Ds ko, tapos, coin purse,
Yan. O, ano pa? Oh, yan. Maganda yan.
tapos extra, extra cellphone.
Hindi bawal yan. Oh.
Yan.
Ayan, ayos yan.
Yung sinasabi nila na tayo mga siklista daw ay nagbabaon ng, ng screwdriver, ng cutter, may knuckles daw rin natin.
Ayan. Okay. Um, yan.
Wala.
Kaya, tama, tama, idol.
Kalokohan nyo, kalokohan nyo yung sinasabi ni Kalbo.
Parehas tayo, tingnan mo din yung club ko.
Pero, oh, pero, ang lagi kong dala, ang lagi kong dala, ah, para sa proteksyon ko, ito.
Oh. Oh, walang illegal. Mm. Oo.
Ayan, oh. Ganyan.
Ayan.
Pangdepensa ko to, wala akong baril.
Oo.
Pag suntukan lang, suntukan lang, pero pag baril, wala. Yan, oh. Yan. Ito lang dala ko, palagi.
Ah, pwede naman yan, di naman bawal yan.
Oh, depensa yan.
Oo.
Ito lang. Eh lang.
Ayos lang naman.
Hindi ako, hindi ako nagkano, ayaw na, sira na.
Oo.
Di ba? Ito, ito lang palagi dala ko palagi.
Yeah, ito doon, nagsalita ka lang, ganda ng video, ayan.
Oh, di ba? Yan, ito lang.
Um,
Wala akong dalang screwdriver, yung um, cutter, yung knuckles, wala.
oh.
Ito lang, ito lang. Di ba? Protection ko rin kasi tayo mga siklista, naglo-long ride tayo eh. Long ride, so kailangan din natin ng protection sa sarili natin. Wala akong baril, pero suntukan lang, lalaban ako. Pero yan, ito lang. Wala. Di ba? Kaya, yung mga maiinitin ng ulo dyan, matapang na dahil merong bareta, may bakal, wala. Hindi kayo matapang, tol, mga sir. Diba? Mga kaalaga, mga siklista, lalaban yan. Wala na puno ng baril. Okay? Yun. Maulit ko ulit, wala akong dalang screwdriver, patalim, pagtatalas ng mga talim, o yung cutter, o yung knuckles, wala.
Ayan na, idol. Okay na?
Ayan, o.
Tama.
Diba? Ang dala ko lang, yun lang, yung pang-protection ko.
Mm.
Okay? Bye!
Oh, idol.